Yun, dito tayo ngayon sa tulay ng ano mga kaskupi, Gandara, kung saan yung binalita na ano, yung isang sasakyan na dumiretso diyan sa may tulay dito sa may ano Gandara. Ito yung putol na tulay. So dumiretso siya dati. Yun, no, dire-diretso dito. So ngayon may ano na kasi ito, may harang na ano, bakal. So dito dumiretso yung kotse, yung napanood natin sa ano sa KMJS. So kaso di natin naabutan yung ano pangyayari dahil doon tayo sa ano sa Cebu. So ito yung ano mga kaskupi, tulay dati na ano nilalakaran namin papuntang 14, doon sa kabila 14. So kaso putol na. Doon kasi yung bahay nila tatay, shortcut kami dito naglalakad dati. So dito nangyari yung ano, yung sasakyan na ano na muntik ka nang nahulog. So ito maganda yung ano ito, tanawin. So sabi kasi nila mga kaskupi, yung ano daw, ito daw yung daanan ano papuntang ano Biringan. Yun lang ang sabi-sabi nila. So puntahan natin mga kaskupi yung ano, yung pinangyarihan ng nahulog na kotse. So lapitan natin. So ayun mga kaskupi, oh, maganda yung view. Kasi dito tayo sa ibabaw ng tulay. So ayun oh, kasama natin si Lino Boy. So ayun, puntahan natin mga kaskupi. So kita natin oh. So nakakatakot yung mga kaskupi oh. Kasi baka lumusot tayo. So ayun yung mga naligo, mga bata. So dito yun mga kaskupi oh. So nangalahati yung kotse dito. Dumiretso dito mga kaskupi. So pag ano, buti na lang dito, hanggang dito lang siya oh. So kung hindi siya na-stop dito, diretso sana siya dun sa baba. So ayun yung ano sa kabilang tulay.
So dati din kasi mga kaskupi, binalita din na doon sa kabila yung nangyari yung ano kotse. Na ganun din nangyari sa kanila na muntik ka nang nahulog. So doon sa kabila. So baka ito nga din siguro ang ano, ang daanan ng ano papuntang Biringan. Kasi nung pagkita daw nila ano, mga para daw syudad. So ayun oh. So bangin na ano sila na malikmata la siguro. So ayun oh. Dito sila oh. So doon banda mga kaskupi ano na, simento. So dito wala nang simento dito, mga ano na lang, mga bakal. So ayun oh. So ngayon mga kaskupi, balik muna tayo dito sa ano, may simento na, baka mahulog tayo. So dami kasi nagtatambay dito, mga bata. So pagkatapos ng school, dito nagtatambay yung mga estudyante. So ito, may mga naliligo din. Ayun na sila Sidro. Sidro, tawagan Sidro.
Sid! Sidro!
Ano, naglalaro. Ano, may pambot mga kaskupi oh. May dumaan sa ilalim ng putol na tulay. So ayun, may mga naka-standby na mga kaskupi oh. Kasi ano na, hapon na, medyo di na siya mainit. Kaya may mga kabataan na.